Okay.
Hashtag buko tayo, guys. So guys, andito tayo ngayon. Kasi sobrang init ngayon ng panahon, kaya magbubuko muna tayo, guys. So guys, yan na guys. Nakaanbiak na tayo ng buko. So lalagyan lang natin, guys. Ah, ganito pala ang buko, guys. So mamaya titikman natin siya kung masarap. Yan guys.
Halo-halo mo na.
Wow, ang sarap naman ng buko.
Lagay mo sa mangkok.
Lalagay na natin siya. Tikman natin. Yan guys, ang buko. Oh. Yummy!
Padagdag yan, oh.
Ah!
<laughs> Sama mo yung yellow.
Yan guys, ang sarap ng buko.
Yellow.
Yan. Ah, yummy, yummy.
Ito yung yelo, sabihin may ano. Ang laki ng buko.
<laughs>
Yan, ang buko guys.
Ang sarap niyan.
Ang sarap ng buko. Ayan na.
Okay na.
Nasa kita.
Oh, guys, buko tayo, guys.
Tikman mo na.
Thank you for watching.
Tikman mo na.
Yan, ang sarap ng buko.
Pag ano,
Titikman natin kung masarap ba siya o hindi.
Tikman mo muna. Masarap yan. May gatas yan.
Yan. Tikman natin siya, guys.
Mm.
pag naiwan ako, yari ka.
Ang sarap ng buko, guys. Yummy, yummy, yummy. Okay, guys. Bye-bye.